Ayan na guys, no? Ang ating inumin sa araw-araw. Ayan. Tingnan nyo guys, no? Ayan. Green na green talaga guys. So, yan ang ating inumin sa araw-araw guys. Ayan. Tingnan nyo, talagang green na green siya. Kaya talagang nakakatulong sa uh, ating uh, kalusugan guys. Kaya kung mayroon kayong time, inom, uminom din kayo ng celery juice before meal. Ayan. Meron pa dito. Sakto lang kay amo. Ayan. So dahil gumawa ko ng sa sarili ko, gumawa na rin ako para kay amo. Kasi mayroon din siyang cholesterol. So ayan, ginawan ko na din siya para sa kanya mamaya pagkagising niya. Mayroon na siyang inumin. So let's drink guys. So naubos na natin ang ating uh, one glass a day guys. So see you next video. Uh, maraming salamat sa mga followers ko na walang sawang nagsubaybay at nagsusuporta sa aking mga video. Thank you guys, and may the Lord bless us. Happy weekends. Thank you.